So, ayan guys, ito yung ano guys, ito yung barbecue natin guys. So, ayan. Ito guys, oh, ito. Ito guys, ulo ng manok, tiil. Ito paa, ito pakpak ng manok guys. At saka ito guys, yung mga laman niya guys. Ayan, tag 30 pesos yan guys. Ano ngayon guys. At saka ito naman guys, yung ano guys. Ito yung batikunoy natin guys, yung tinai. Saka itong puso, yung atay guys, yung atay. Saka ito guys, hotdog. So, ito yun guys, ang ating i-ano ngayon guys. Barbecue natin ngayon guys, for today's umaga, for today's hapon guys. At ito guys, yung mga sauce namin guys. Ayan. Yan guys. Yan. Wala. Yan. Anghang guys. Ito guys, ito yung sauce natin guys. Ayan. At ito yung pang kuskus guys. So, ayan. Yan. So, ito yung pang ano natin guys, pag nagluluto na tayo. Para mabango siya guys. Guys, hindi ko na siya nabidyohan kanina guys kung paano ko siya ginawa guys. Kasi nga na-busy ako guys. Nakalimutan ko rin guys kasi nag-charge yung cellphone ko guys. Kaya hindi ko talaga siya guys nabidyohan. So, ngayon guys, ito yung ano natin ngayon guys. So, ayan. Ito guys, hindi to guys maanghang. Yan. Ayan guys, ito yung ano natin for ano natin guys. Ito yung barbecue natin guys. Ayan. Magbukas na naman tayo ng another business guys. Kahit konti lang guys, konti-unti lang guys. Kasi wala namang mawawala guys kung susubukan natin lahat, di ba? Kahit konti lang puhunan guys, basta lang may business ka guys. Subukan natin lahat guys kung saan na talaga tayo, kung saan yung talent natin guys. So, ayan guys. So, ayan guys, nag-barbecue na tayo guys. Ayan. Ayan guys. Paypay portion tayo ngayon guys. Ayan. Paypay portion tayo guys. Ngit-ngit pa kadto yung kahimtang.
Kuanang ko anak. Pil anak na.
Ayan guys.
Pil anak. Motor na. Ayaw na, ayaw na.
Video sa mga daw dito. Not the bother kinain.
Nak, ibutang motor nak, ipandong na nak, ayaw na pera. Ibutang lang.
Guys, na. Kaya ko customer na.
May customer niyo mama. O Na ay.
Hindi ra.
Kita man bra, mag kailangan mo ng suga.
So, ayan guys. At nang barbecue na ako guys. Ayan. Eh, waday! Ano yun si Ja?
Who's that girl?
Kamot ba eh?
Kaya daw ako naman mga
Kanang hangang kon na to. Tatlo.
Hambog magkatukarang na ba nakahang?
Kami takang sino? No? Kami guys sa tipo si kanto na hang.
Sausawan rama ang halang ano.
Kaniyo, sasawan.
Kuha dito plato ka. Plong! Bayad. So, ayan guys. Barbecue time na tayo guys. Nanapod na. Nanapod ha.
Ma,
Ipon siguro ni.
Halang rama ang sauce.
Oh, makain ko.
Ato ang kuwan bag.
So, ayan guys. At malapit nang maluto guys.
Ano dito? Oh, tama dito.
Eh, kala ko. Long.
Ha?
Ang kon manok mama.
Long. Ano man ang suga din mo ibalhin dire?
Nauyas mama diri ma. Oh.
So ayan guys, hanggang dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Babo. Thank for watching guys.